Natin. Angas oh. Wala ka man lang makitang ilaw oh. Akala mo rewind lang ng toroid. Uh, ngayon, tingnan natin kung meron siyang voltahe. Ngayon, hawakan ko to ah. Aray, aray, aray. <laughs> Joke lang. Wala na oh. Parang wala akong marinig na vibration. Uh, welcome to my vlog. Yun, for today's video, eto, nabaklas ko na yung yung transformer. Bali part two na ng vlog natin to tungkol dito sa may uh, D I Y na amplifier na dinala dito sa, may, sa atin, yung Electown na pinalitan ng laman loob. Ito na yung pinagpatungan ng transformer nyo. Tinanggal ko na. Ito na yung transformer. Bali, babaklasin ko ito, uulitin. Kasi may shorted. Kaya nangunguryente siya. Ah, Halloween nga sana ngayon eh. <laughs> Sabi ng iba eh, walang holiday daw ako. Wala talaga kasi uh, tatambakan tayo eh. Kaya kailangan habulin itong mga gawain. Ayun. Uh, saan ba tayo? O, dahil ito, nabaklas ko na. Ipapakita ko ulit sa inyo. Ito, tester ko. Naka-range sa uh, one K kasi mahina na tong baterya ng uh, ko, tester. Ito, ito secondary nyo. Itong green. Kasi sa part one na vlog natin, eh, medyo nakakabit pa siya eh. Baka pwedeng sabihin na hindi, nakakunik-kunik pa kasi. Ito, nakabaklas na. Talagang sigurado ito, malaman natin kung may short na yung primary to secondary niya. Ito yung secondary line, yung orange saka dalawang green. Ngayon, ito naman yung uh, primary niya. Dalawang itim. Tapos ito, sa tone control yata ito o sa relay. Ayun, ito, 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 tingnan nyo. Ito, tinusok ko lang ah. Para hindi ako mahirapan. Kasi one man game tayo eh. Ito, nakatusok. Tapos, ito yung, ah, ito yung primary. Tingnan nyo. So, ayan, nakatusok ah. Ayan, tester, oh, tingnan nyo. Oh, meron talaga siya oh. Oh, tingin ko. Meron talaga oh. Oh, meron, di ba? Meron talaga siya oh. Oh. Meron talaga. Kaya kasi nito. So ngayon, stay tuned lang kayo kasi babaklasin ko ito. Pag nabaklas na, eh papakita ko sa inyo yung laman nito.
So, so ngayon guys, eto, nabaklas ko na yung uh, yung E I core niya sa may bobbin. Akala ko uh, dito lang. Isip ko sana dito lang, dito lang dumikit. Kaso wala, may short pa rin talaga. Yung primary na ginamit, manipis lang, parang gauge twenty, twenty-two lang yata to na pinagdalawa para tumaas yung amperahe. Tapos sa secondary niya, na mga nasa gauge sixteen, sixteen or seventeen. Ngayon, tingnan yung tester natin. Makita ko sa inyo na meron pa rin. Ito, primary ito eh. Yung secondary, tinusok ko pa rin dyan, oh. Oh, meron talaga, oh. Oh. Meron pa rin talaga. No choice tayo kundi bakbakin talaga ito. Ang bira na yan, oh. Wala kasing varnish. Kaya mas madali ko lang siya baklasin, oh. Kasi wala siyang varnish. Hindi na di, nabuhusan ng varnish yata ito. Ito yung wire ng kwan, ng sa accessories nyo, mababang voltahe. Ito yung wire ng sa secondary niya. Number sixteen. Andiyan ko sixteen to. Sa kasamaang palad, dito talaga sa pinakailalim siya. Nakadikit dito. Dito siguro. Kasi nung natanggal ko na ito, nawala na eh. Nawala na yung, ito na lang natira oh. Ito na, ito na lang natira sa uh, secondary oh. Ito simula na niya ito eh. Tingnan nyo ito. Ito, nakatutok ulit yung uh, kabilang test board natin. Sa kabila, tingnan nyo, wala na oh. Ito, ito yung secondary ito eh. Dulo ng secondary oh. Oh, wala na oh. Oh. Oh, wala na. Yung isa. Ito isa. Oh, wala na. Oh, to dikit natin to dito sa may ito, oh. Kasi kwanto eh, uh, primary ito eh. Wala na. Kadikit lang talaga. Tingin ko ay dito. Baka dito. Ito, to, to. Yan oh. Sumiksik siya dyan oh. Wala, walang sapin. Umangat. Yan oh. Yan. Ayun, sasapinan lang natin ulit yan. Tapos, ikot. Ang medyo mahirap lang dito sa may A I core, yung pag-rewind. Uh, Di katulad siya sa may bilog, mas madali siya gawin. Ito, mahirap ito. Mano-manong ikot, mahirap. Pero tiyaga lang, kailangan. So ngayon, stay tuned na ulit kayo guys. Ibabalik ko lang ito. Ipupulupot ko lang ulit ito. And then, sukatan natin kung meron pang short ulit. Kailangan masapinan lang natin maigi.
Na puluput na ibalik ko na yung uh, winding sa may bobbin. Ang problema lang nito, pagbalik ulit. Kasi medyo buwagag na yung wire dahil hindi niya siya makuan, hindi siya uh, ganun kahigpit na yung kan ba. Kasi ano, may mga bukol-bukol na. Eh, mahirap yung pagbalik ng E I core nito. Pero okay lang, basta matanggal lang yung short niya. Sana ba? Ayan, tester natin. Okay lang ah. Tusok ko lang ulit. So, ayan, ito. Tinusok ko to. Primary ito ah, yung dalawang wire. Hindi na natin pinakailaman yung primary niya. Yung secondary lang yung binakbak natin. Ngayon, nakabit na yan. Tester natin. Ito yung ah, isang linya. Ito. Wala na oh. Wala oh. Yan, wala. Tapos ito yung kabilang linya. Wala. Wala na. Oh. Ibig sabihin, okay na to. Pwede na ulit ibalik yung yung E I core niya. Ay, E I core. Yung E I niya. Mabalik ko lang ulit. Kasi medyo mahirap na ibalik ito. <laughs> Naibalik ko na yung E and then I niya. Na-symbol na natin sa may bobbin. Ito na yung nagiging kalabasan niya. Namuti-muti na siya, tanggal yung mga pintura eh. Baling kulang na lang ay yung mga lock niya. Yan. Tapos ito, testerin natin kung meron pa. Baka mamaya sumayad ulit eh. Yan, ito, tester natin ito. Tapos ito, as usual, tinusok ulit dito yung uh, kabilang test board natin. Tester. Yan. Uh, easy yan eh. Hindi naman tayo nakialam na ng easy niyan eh. Tapos ito yung sa secondary. Tingnan natin. Oh, wala. Oh, wala na. So, ito yung isa. Oh, wala na. Oh, ibig sabihin, okay na. Oh. Tapos primary, tapos sa may katawan. Wala na, wala nang ka-short-short to. Tapos dito naman sa may mababang voltahe. Oh, wala na. Okay na to. <laughs> Ah, medyo mahirap talaga gawin yung kwan, ang E I core kasi matagal, mahaba yung proseso niya. Hindi katulad sa donut or toroidal. Ikutan mo lang na ikutan yung bilog. Pagka tapos na yung paikot mo, okay na. Balutin mo na lang o anong pan eh. Ito, matagal. Sakit sa kamay. Lalo naiwanan ko yung naiwanan ko yung gloves ko. Hindi ko na paghandaan ito eh. Ngayon, stay tuned lang ulit guys. Babalik ko lang itong uh, mga lock niya and then balik ko na sa dito. Tapos tingnan natin kung may kuryente pa.
Nalagyan ko na ng mga abang ng wire. Ito yung sa secondary niya. Ito yung sa may mababang voltahe. Ito yung, ito yung two twenty, hindi naman natin ginalaw to eh. Ayun, naipkan ko rin siya. Hindi pa nga gaano tuyo ito eh. Binuhusan ko na rin ng varnish. Yung varnish na clear yung binuhos ko. Buti may natira pa ako ng mga kalahating lapad. Yan, nabuhusan ko. Isa kasi sa mga naging sanhi minsan yan nung magkakaskasan yung, yung magnet wire kapag hindi siya nabuhusan ng varnish. Sa, sa toroid, okay lang. Para sa akin, lagi naman ako gumagawa ng toroid. Hindi, hindi ko na binubuhusan yun eh. Hindi ko na binabarnish. Pero pagdating dito sa may A I core, medyo kanto eh. Medyo magalaw ito. Na kailangan, eh, buhusan mo siya ng varnish. Ito, may kanto. Uh, kumikintab pa oh. Yan, nakabarnish na ito. Hindi pa nga gaano tuyo eh. Ngayon, sukatan natin ng voltahe kung okay na. Na-check na naman natin, na-check ko naman na ito. Wala nang ground sa katawan. Wala na rin uh, short sa may secondary and then primary niya. Gamit muna tayo ng bulb. Tingnan natin kung uh, iilaw yung bulb ko or talagang pasok sa two thirty yung pagka-rewind. Ito, ito yung ano, dinugtong ko na oh. Yan, yan yung two twenty niya. Ayun, tingnan natin. Angas oh. Wala ka man lang makitang ilaw oh. Akala mo rewind lang ng toroid. Uh, ngayon, tingnan natin kung meron siyang voltahe. Ngayon, hawakan ko to ah. Aray, aray, aray. <laughs> Joke lang. Wala na oh. Parang wala akong marinig na vibration. Ang ginawa ko, inipit ko ito eh. Ito. Lagyan ko ng clip kasi yung unang gumawa, walang clip. Siguro nagbabibrate siguro yung lata. O, ayan. Ngayon, ito yung secondary. Kung may kuryente ito, itong katulad nung nakaraan, dapat makukuryente na ako nito. Hawakan ko. O, wala oh. Naka-on yan ah. O, wala. Ito. O, wala oh. O, wala na. Okay na to. Pero nung nakaraan to, tapos ka rito. Magugulat ka. Ayun, sukatan natin. Yung isang test probe natin dito sa may center tap niya. Yan, dito. Tapos, naka-digital tayo. Digital gamitin natin para mas mabasa na maayos. Ayun, ito yung isa. O, ayan. Ito ah. O, fifty-five. fifty-five A C. Kabila, fifty-five. Pantay na pantay oh. fifty-five A C. Ngayon, ito twenty natin. Bukan natin to twenty.
Ito, two twenty na to. Hmm. Ayan na, naka two twenty na. Wala na oh. Wala nang kuryente yan. Ito. Wala na. <laughs> Sana yun lang yun. Ito, naka two twenty tayo. Tumaas na konti, nagiging fifty-six. Nasa around fifty-seven na yan kasi kaya round off mo, nasa fifty-seven na. Pagkataas yung voltahe, fifty-seven yan. Ayan, fifty-seven. Okay, fifty-seven ngayon kabila. Kasi fifty-nine point six, fifty-seven, ay fifty-six point nine eh. Ayan. Okay na. Ngayon, sukatan nga natin yung ito sa may maliit. Lipat natin sa may maliit na voltahe. Ayan, ito. Sa may mababang voltahe tayo. fourteen. fourteen. Parang sa tone control siguro ito. fourteen. Yan. Okay na. Bunutin ko lang ito. Mamaya makuryente tayo. Ayan. Tanggal na. Bali, ikaw ko lang ito. Dito ko na to, kan, dito ko na sa casing papatuyuin to. Bali, abangan nyo na lang sa sunod na video yung uh, pag sa sound check natin dito. And then, kapain natin kung may kuryente pa talaga. Baka mamaya, hindi pala galing dito. Pero, tingin ko dito talaga galing yun. Kasi nakadikit yung primary, secondary. Dito na lang muna yung vlog natin. Abang-abang na lang ah. Para may sa sound check natin tong angas na ampli nito. fifty-five parang kwan lang. Around, arang katumbas ng seven three seven. Angas lang kasi nakasangkin yung transistor niya. Yan, promotion bago tayo magtapos. Shop natin along sa Oyo, Quezon City. Sa mga gusto magpaparepair dyan, number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakihit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.